Hello mga kabakyard. Dito na tayo, nangahoy tayo mga kabakyard. Ayan, nakuha kong kahoy. Oh. Ayan, ayos na yan. Medyo mabigat na. Hindi na kaya. Ha! Pagod, maraming salamat. Dito tayo sa gubat mga kabakyard. Ano? Nanguha ako mga kabakyard para may benta. Benta ko dun sa kapitbahay namin na nagbabakod sila. Kailangan nila ng pangbakod. Ayan, nanguha ako. Sayang din to mga kabakyard. What up, kumusta kayo dyan? Ayan, let's go na tayo. Tingnan natin kung makapag-video tayo sa paglakad natin. Medyo mabigat eh. Diyan lang kayo mga kabakyard. Maraming salamat po. Ay mga kabakyard, dito na tayo, pauwi na. What up, what up. Kumusta sa mga kapatid natin dyan. Nandito na naman si Kabakyard. Hanap buhay na naman tayo. Para may kunting pagsalu-saluhan sa New Year. Pansit lang. Pabili ng manok, panghalo. Ayan. Bukas mangunguha uli ako. Sayang eh. What up? Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Share sa maliit kong channel. Maraming maraming salamat. Magmamadali din ako namutol, baka makita tayo dun sa may bantay kasi doon. Mahirap na. Pahinga muna tayo. Ah. Eh. Ah. Ah. Kailangan may dala tayong tubig lagi mga kabakyard. Ah. Mahirap pag walang tubig. Ang gutom kayang tiisin at may tubig lang. Walang tubig, delikado tayo. Basta makainom lang tayo ng tubig mga kabakyard. Ayos na yan. Tapos may dala akong ano dito eh. Sinaing na saging. Eh kaninang umaga nagsaing si Mrs. Saging. Sabi niya, kainin mo na yan. Hindi ko ni kinain, binaon ko na kasi may plano nga ako manguha ng kahoy pag nagutom tayo dito.
Ayan. Meron tayong makain, di ba? Kaya hindi na kaya pag mauwi ka, gutom ka na. Baka himatayin ka na sa gutom. Maraming salamat mga backyard. Hanggang dito na lang ang video ko. Tingin muna kayo sa paligid ko. Ano. Ayan, dito tayo sa gubat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, ay hingin na naman ako ng suporta. At kung pwede niyong share, salamat. Kung hindi naman, wala namang problema yan mga kabakyard. Thank you and Merry Christmas, Happy New Year. Sana nasa mabuti kayong kalagayan kung saan man kayo naroon. Maraming salamat po. Bye-bye. Lalakad pa ako, malayo pa.